Ah, tara bro.
Oh.
Kailangan natin makaalis dito bro.
Ito mga kaidol, dito ay nagawa po kami. Upo lang tayo dito bro. Magmasid. Masid na tayo.
Bro. Nakapasok tayo sa kaharian ng mga tikbalang bro.
Bro, ang ganda pala doon bro. Pero ang lakas pala nila. Buti hindi tayo nakita.
Napakalakas ng mga tikbalang. So ang nangyari kasi mga ka-explore, kaming dalawa ni Mang Kiting, nakapasok kami doon sa kaharian ng mga tikbalang.
Tikbalang.
So hindi na lang pagpasok namin doon, sumasalisi lang kami. Hindi kami lumapit talaga doon sa may maraming mga sundalo nila.
Nagpakita. Oo.
So doon namin nakita maraming iba't ibang anyo ng tikbalang doon. So
Hindi lang tayo nagpakita. Nagtatago lang po kami mga kadol.
nagtago lang po kami doon. So
Parang hindi po kami makita sa tikbalang kasi sobrang dami po nila.
yun mga ka-explore. Bro, meron akong natutunan pagpasok natin doon. Sa tingin ko hindi natin sila kaya.
Hindi tayo kaya. Ang dami at saka sobrang lakas nila.
Yun palang mga nakasagupa natin dito bro na mga tikbalang na mahihina. Parang mga ano lang doon, parang mga alipin lang doon.
Oh, ang mga sulugoon lang yun.
Oh, parang mababa lang yung antas nila.
Sulugoon lang.
Hindi sila yung mga sundalo talaga at yung mga leader ng mga tikbalang.
Mga tikbalang.
Mga ordinaryong tikbalang lang pala yun, kaya pala medyo mahina lang.
Nandun po sa loob yung pinakamalakas mga kadol. Yung doon sa kaharian po nila.
So ano siguro bro, isang malaking paghahanda yung gagawin natin para kung papasok tayo dyan, kung ganito lang yung alam natin, kakayanan, hindi tayo yung...
Pwede naman. Oo. Pero isasama natin kapag papasok tayo, isasama natin si Ram. Kung gusto, ano natin.
Sige. Si Ram, marami na siyang kaalaman, no?
Oo, karami.
Siguro marami na siyang kaalaman tungkol sa mga tikbalang na yan. Ang problema na magpakita kaya yan, pwede natin makita si Ram ngayong gabi.
Parang hindi, parang busy yun bro. Kasi siya ang nagbabantay doon at siya ang umuutos.
Malayo ba dito yung ano, yung bahay, yung kahoy na yon?
Malayo bro. Sobrang layo talaga bro. Sobrang layo. Pero kapag may time kayo ng Domingo, kapag araw, pwede natin puntahan.
Puntahan natin yung bahay niya.
O, kasi yun po yung sinasabi ko kay Ram, kapag makapunta po yung mga kaibigan ko, okay ba sila, welcome ba sila dito? Ang sabi po niya is welcome po. Basta kasama lang tayo bro. Yung sabi niya.
Sige, basta nandun ka lang bro.
Pero kapag hindi po tayo makalapit po sa bahay, sa malayo, pwede natin tatawagin.
Pwede pala siya tawagin.
Oo. Pwede tawagin natin siya. Pero ngayon, parang sa tingin ko parang busy pa yan. Ayun, kasi bago pa lang ako nakapunta doon.
Sige, sige. So, ito mga ka-explore, no? Hindi talaga sa tingin ko. Hindi ko pa naman nasubukan, pero sa tingin ko, kasi nung pagpasok natin bro, mararamdaman kasi natin bro, nararamdaman natin na medyo malakas talaga.
Oo.
Parang hindi talaga kakayanin.
Lakas talaga.
Kasi yung mga sundalo nila malalakas. Paano pa kaya yung mga may malaking ano sa kanila? Mga matataas na tikbalang.
Mga kayanan, may kakayahan talaga.
So, ang tanong nito ngayon bro, ano kaya gagawin natin para matalo natin sila?
Nga. Ano kaya gagawin natin ngayon bro?
Yan yung hindi ko pa masagot sa ngayon, no?
So sa tingin ko kapag may makita po tayo dito sa labas ng mga tikbalang ay wa tayong gagawin is titirahin natin or dadalihin natin.
Sige, sige.
Pero mag-ingat po tayo baka madadamay po yung mga mabait. Pero ang sa tingin ko, sabi po ni Ram is yung mga mabait po hindi lang sila lumalabas. Ay yung mga masama talaga yung lumalabas. Maghanap po silang bibiktimahin ng mga tao.
Yung mababait, hindi pa. Yung mga na-encounter natin, masama talaga yun.
Oh, yung mga counter natin, mga sama. Kasi kapag yung iba, yung sabi po ni Ramis, yung iba, ginagawa po lang alipin, pinipreso. Oh, pinipreso po yung ano, yung iba.
Ah, ganun ba?
Pero mayroon ding iba yung ibang mga bait na tikbalang kapag may nakita, yung makita sa mga sama, kukunin nila, gawin ding alipin.
Ah, hinuhuli din nila yung masasama.
Oh, hinuhuli nila yung mga mabait na tikbalang.
Ah, yung mabait.
Hinuhuli.
Hinuhuli ng masasamang tikbalang.
Oh. Kaya tapos ginagawa ng alipin bro.
Di kaya yung kaharian nila bro, may mga nakakulong din doon ng mga tikbalang?
Siguro bro, yung ano natin,
Baka ano lang no, nakatago lang, hindi lang natin nakikita.
nakatago lang ba, hindi natin nakikita. Kasi di ba alam mo, di ba nakakapasok tayo doon? Malalaki yung mga puno, no? Yung mga kahoy.
Ang lalaki bro.
Pero ang ganda pa rin.
Maganda.
Ano? Ano sa tingin natin?
Uwi tayo siguro bro.
Uwi tayo? Sige, uwi tayo.
Kailangan natin mag-isip ng paraan. Siguro ano bro, kailangan nating makausap yung kaibigan mo para magkaroon tayo ng kaalaman kung yung meron tayong malalaman ba tungkol sa kanila, kung anong gagawin natin pag nakita natin yung mga tikbalang, anong una nating gagawin para malabanan sila.
Sige.
Is, dahil sa tingin ko sa ngayon, parang hindi natin talaga kaya bro.
Sige, uwi mo tayo tapos kausapin po natin kapag may time pa ko, puntahan ko po yung bahay niya. At kausapin po natin kapag mag-explore po tayo, babalik tayo dito sa bundok, isasama po natin siya.
Sige, sige. Sige.
Sige, tara bro. Uwi na tayo.
Sige.
Mag-ingat pa rin tayo bro.
Dandahan lang ha.
So yung mga ka-explore, wala kami magagawa kundi umuwi. So ang gagawin namin ngayon ay kailangan natin makalabas dito sa area bro. Kasi napakasukal talaga dito mga ka-explore. You know?
Puro punong kawayan.
Oh, napakasukal talaga. So kailangan namin makalabas dito. Sana hindi natin makasalubong yung mga malalakas na tikbalang bro. Kasi sa tingin ko hindi natin kaya kapag malalakas yung makakalaban natin. Bro, parang may presensya ng tikbalang sa paligid.
Pantay. Ingat bro.
Sana hindi yan yung malakas na tikbalang bro.
Sana nga bro.
Para pag nakita natin, malalabanan natin. Sige, ingat, ingat lang ha, alerto ha. Sige, sige, tara.
Kailangan talaga makalabas dito.
Napakasukal dito mga ka-explore. Kailangan natin magdahan-dahan, baka matusok tayo ng kawayan. Bro, meron talaga bro.
Pantay. Baka susundan tayo, baka masundan pa tayo patungo sa bahay.
Baka sinundan tayo bro.
Ha?
Baka sinundan tayo ng tikbalang.
Kailangan natin makita siya bro, tapos malabanan natin. Para hindi makasunod sa atin, baka patungo sa bahay natin.
Okay. Mga ka-explore, oh, puro kawayan talaga dito. Oh. May napanood akong vlog dati bro na tikbalang din yung na-encounter niya.
Oo.
Ganito, parang ganito yung mga area bro, may mga kakawayanan. Hindi ko lang kung napanood mo, basta may nakita akong vlog dati.
Mm.
Ghost hunter din siya na ganito ba? May nagiging kaibigan siyang una, yung tikbalang kalaban niya, pero kinalaunan naging kaibigan na niya.
Mm.
Pero ganito bro, ganito yung area, may mga marami ding kawayan.
Ganito, yung area.
Parang ganito din.
Baka mabait yun bro.
Siguro baka mabait lang na tikbalang yun.
Oo, mabait ang tikbalang. Kasi sabi po ni Ram na ano, may mabait talaga. Kapag ano, kapag bago ka lang makikita niya, at siyempre, ano yan, magagalit yan sa'yo. Kapag makapasok ka sa area na hindi, ano ba, parang bago ka lang tapos walang paalam, ano yan, magagalit yan.
Parang walang paalam.
Kapag ano, kausapin mo, Oh. Maamo mo yan.
Ang kaibahan lang bro, nung yung area na in-explore niya na may na kaibigan siyang tikbalang, mali, kaunti lang yung kawayan.
Kawayan.
Pero dito kasi bro, ang daming kawayan bro.
Ito, ang daming kawayan.
Oh, halos kawayan lahat nasa paligid. Kawayan lahat yung makikita mo. Napakaraming kawayan. Kaya siguro bro na hindi lang ito basta teritoryo ng tikbalang, baka isang malaking kaharian ito dito.
Baka dito.
Dito ba? No?
Oh, dito. Baka dito bro. Pero mag-ingat tayo kasi. Oh.
Uy, ayan na nga oh.
Yun.
Meron talagang tikbalang sa paligid. Bro, parang minamanmanan lang tayo.
Kaya nga.
Nagmamasid lang sa atin.
Baka sinusundan pa tayo bro.
Ano kaya yan? Di kaya yan masamang tikbalang kaya yan? O mabuti? Sana hindi siya masama. Para hindi tayo sasaktan.
Sa tingin ko,
Ano sa tingin mo?
parang may nagano sa atin.
Mabuti, masama.
Parang may tingnan natin. Kasi sabi ni Ram, yung naisip ko at mayroon daw nagbabantay sa atin dito kapag ano, nag-explore tayo.
Ay, nagmamasid sa atin?
Oo, nagmasid pa pero may kasama sila. Siya na inuutos. Baka may inuutos si Ram sa atin dito bro na ano, mabantayan tayo. Pero baka hindi masama bro.
Sige. Sana hindi masamang tikbalang yan. Sige, patuloy tayo. Saan?
Di patuloy tayo.
Ang problema nito ngayon bro, saan tayo dadaan?
Ay,
Paano tayo makalabas dito?
ikot lang tayo dito bro.
Sige, maghanap tayo ng daan bro.
Sana bro ay makausap natin at makikita natin sa cam at lagi natin makasama dito, makita sa camera.
Oo bro.
Kasi biglaan lang talaga yung ano, pumunta ako doon mag-isa ko. Biglaan siyang nagpakita sa ano ko, sa camera. Sa likuran ko, nagulat ako bro kasi pinaano ko. Na natutok niya sa bangka, ang bangka niya natutok sa akin.
Naku.
Kaya nagulat ako. Akala ko ay babangkawin niya ako. Nagtaka ako bro kay yung sinasabi ng bahay. Akala ko bahay talaga. Pero bahay ng mga engkanto yun. Kasi ano bro, yung ama niya bro ay engkanto bro. At saka yung ina niya. Pagkatapos may pinatay ba? Pinatay siya sa mga, yung ama niya, pinatay sa mga tikbalang kaya nagagalit siya.
Maghihiganti siya.
Nagiganti siya.
Ah, matindi pala talaga yung galit ni Ram dyan sa mga tikbalang na yan.
Yung mga samang tikbalang.
Yung masamang tikbalang.
Yung ibang mga kasama niya is ano, pinatay din.
Bro, may daan ba dyan sa ibabaw bro?
Bro, iwan ko bro, hindi pa ako nakapasok dyan.
Di ka ba nakapunta dyan?
Sige, sige. So wala tayong, dito tayo sa ibaba maghahanap.
Ito sa baba.
Pagbabaybayin lang natin ito pababa, makakarating din tayo doon sa may ilog.
Sige.
Sige, dito tayo. Sana hindi tayo susundan ng masamang tikbalang.
Sana po susunod po namin squad. Kasama na namin si
Ram. Sana makasama din si Ram.
sana palagi po namin makasama dahil siya lang po yung marami po siyang alam din kasi siya po yung nagsasabi sa amin na maraming mga delikado. Kailangan po namin mag-iingat dahil maraming magsaya talaga. At yung una po, yung nakita ko siya, tinuruan po niya ako kung saan po yung
Ikot lang natin mga ka-explore, baka makita natin yung tikbalang.
nakatira po yung tikbalang. Tapos encounter po kami ng Ram. At pinatuloy din po kami. Wala kang nadinig bro.
Ha?
Wala kang nadinig. Sunod bro, no? Ganito kaya ang gawin natin bro.
Ano?
Kapag may makita po tayong tikbalang na ano lang, lalo na kapag anyo, parang kabayo lang siya, normal lang, pwede kaya natin kausapin, no? Ano ba?
Sige, kakausapin natin.
Ano sa tingin mo? Tama ba? Kapag may ano na, may katunga na tao, parang delikado.
Hala bro. Bro, parang may tikbalang sa ibaba bro. Lapitan natin. Sa tingin ko, ano bro, hindi siya masyadong malakas bro. Nararamdaman ko kasi bro. Ha?
Oh, parang mayroon dyan bro.
Lapitan natin.
Tingnan natin bro kung hindi ba siya nandito na. Mga tigil. Yung boses ko.
Bro, parang nandyan bro.
Basta natin bro. Ito tayo, may tayo.
Yan o. Nandito yung tikbalang bro.
Parang delikado eh.
Dito banda bro. Bro, bro. Huwag dyan. Dito. Ano dyan? Tikbalang, huwag po kayong manakot. Hindi kami kalaban. Gusto lang namin makipag-usap. Hindi kami makikipag-away po sa inyo. Gusto lang namin makikipagkaibigan po. Hindi kami masamang tao. Uy! Uy! Bro, bro, lakas na bro! Bro. Lakas na, lakas na! Terus, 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 terus.